Dahan-dahan lang! Oh!
Oy!
Yo! Nako. Number 89, Super Lexi in the house! Dito na po tayo sa may ano. Yo, ganda. Yo.
Whip, whip, whip!
Talaga.
Nice one!
Eh, dahan-dahan lang! Yan, yan, yan!
Yun o! Yan, yan, yan!
Nice one! Nice one!
Karga!
Nauna ka!
Karga!
Nauna ka!
Nice one!
Yon talaga to si Ashley.
So, ayun guys. Ayan na guys. May na-disgrasya guys.
Maayong buntag, GenSan! Maayong buntag po dito po kami sa GenSan ngayon. Tapos na po ang laro namin this kahapon, which is Criterium, at sila ay XCO. So ngayon, another day, another race. XCE naman po ang kanilang race at manonood kami kasi wala kaming laro ngayon. ITT sana ngayon, pero dalawa lang pwede namin laruan kaya ako, laro ko is Criterium and road race. So bukas po paggaganapin ang road race namin at bukas na din ang XCT nila. So better manonood kami ngayon and yes, daghang salamat, amping kaayo. <laughs> Woo! Dito na po kami sa track ng ano, dito si Aljun, oh. Aljun is spotted. Dito na po kami sa track ng MTB. Ganda pala dito. Sana may makita tayong BFFs. So yun guys, dito po kami sa may Red Cross banda, dito sa technical. Dito kami banda sa, ito, sa may mga jump. Actually, pinakawalan na po ang 12-13. Girls and boys. So, hindi natin na-videohan. Baka si Daddy nag-video kanina. So, ako ngayon hawak. And ito na, start na. 14-15 na girls. Ayan. Andito, naglalaro si Aries Dormitorio. Siya po ang defending champion. Baga, ito po is XCE. Ah, time trial to eh. Baga yung time nila is binibilang. Ayan, napakawalan na po yung isang babae. Ito na po, nakadevel. Ayan, ganda ng bike. Pink na pink. Ayan na po, papakawalan na si Aries Dormitorio. So, as of now, may babae dito. Naka-KTM siya. Kaso hirap siya dito sa bandang talon-talon, technical. Sa may nyog. Ayan, dadaan na po siya dito. Okay. Ito po ata yung unang binitawan eh. Ayun na, si Aries na. Ayun, talaga. Ayun, hirap siya. Ayan, 14-15 boys. Andito na po si Mr. Bugaring. Ayun, si, ano tawag natin dyan? Bernie, ano, ay si Aries ito.
Doon sa lab. Pero kayang-kaya, mabilis siya. Malaki na siya na babae. Dati, ano to eh, libre ito eh.
<laughs> Hey, panis.
Yan yung nag-gold medal, ay silver medal nung nakaraan, Japan.
Oh, silver medal yan sa Japan. Kakabalik lang nila. Kakatapos lang ng laro nila sa Japan. Lipat agad dito sa GenSan. Grabe. Eh, baka siya na naman kukuha. Ang bilis compare sa ano, ibang mga babae. Ayan, unang papakawalan. Ayan si Mr. Benjar. Bugaring. Jansen Bugaring. Ayan. Woo! Jansen, let's go! 14-15 po to. And ang makakalaro <laughs> niya sila, Balog. Ayan, Balog is defending champion. Ayan o. <laughs> Talaga. Ganda ng bike. Blue na blue. So kahapon, siya po yung nag-champion dito. Ano yan, XCO. Sa kumbaga sabay-sabay silang pinakawalan. Ayun yung mga team Cagayan, no? Woohoo! Benjar, kaya mo yan! Bilisan mo lang! Ayan, kakulay niya yung bike niya talaga. Ganda. Ayan na, pinakawalan na po ang ating manok sa Cagayan. 14-15. Benjar. <laughs> Ayan, maganda po yung pagka, ano niya? <laughs> Hindi, mahina siya mag, ano, mahina siya mag, yung inasal kahapon, naka dalawang only rice lang ata. Ayun po, Lexi Dormitorio spotted. Kasama po ang kanyang father niya ata yung kasama niya. Ayun. Ah, weapon. Maganda. Ano sila ngayon? Tawag doon? Yung sponsor ba tawag doon? Ayan! Andito na si Benjars. Ano, ayan na. Unang technical? Hindi pala. Unang talon sa... Oh, yun talaga. Oh, yun! <laughs> Galing ah! Sige, Benjar! <laughs> Sige, nandito na kami sa Red Cross. Yun talaga. Yan, manok namin yan. Sige, talon. Yun. Saba. Yun talaga ka. Sige, konti na lang. Sprint pa na. Yan talaga. Sige, konti na lang. Yun. Nice one. Oh, Benjar. Ito po, Baguio, nakaskat. Ganda ng bike. Talaga. Yun oh. Grabe. Iba yung ano neto. Oh, talaga.
Yun oh. Smooth na nga na, walang sayad talaga. Pinapatalon lang yung bike eh. Yun. Wala, malakas to. Nag-second ata to kahapon. Ay, third. Ay. Yun. Ay, mga idol, kakapawala ni Balog. Yun, maganda ang kanyang head start. And, ayun. May na tayo. May dumaan na biker. Hindi natin alam kung anong, hindi ko mabasa. Daysur. Daysur. Saan yun? So, yun, pakawala ni Balog. Tignan natin kung talagang, ano, defending champion din to eh. Kahapon, champion siya. Gold. Solo breakaway talaga. So, ayun. Hintayin natin siya dito. Ayan, Balog. Dito na po. Talagang ganda ng mga pa-jump niya.
Paano mo yung talon niya, babe?
Yun. Galing. Doon yung talon niya, tignan mo, hindi sumasayad eh.
Mamaya, kasi ano, tulog.
Ayun. Wag lang, ayun.
Lubat pa. Ayan, si Balog, siya ang defending champion.
Lakas. Talaga to. Ano, robot to eh.
Makita mo, lamang siya sa oras kasi halos.
Hindi natin nakuhanan, guys. Nadisgrasya po siya sa, ano, technical. Mali siguro yung pagkatalon niya. Ano to? Hindi natin nakita. TCT. Ayun. Tingnan natin yung talon niya kung... Ayun. Okay na siya. Naka full sus pala to. Ganda ng bike. Cannondale. Yun. Ayun. Hirap po ito magpatalon ng bike. Tingnan natin yung
Tingnan natin, kumakanto eh.
talon niya dito.
Tingnan mo. Oh?
Pinapalipad eh.
Oh?
Talaga. Ito, lakas nitong ano, hilo-hilo. Kanina tinalonan na ako dito sa ano. Oh. Grabing patalon niya. Lumipad eh. Yun, Iloilo.
Yung ano, taga...
Ito guys, madaming kandon. Napag-alaman ko na sa Ilocos Sur pala tong kandon. Kala ko taga dito lang. Ang dami nila actually kahapon. Kahit kahapon, ang dami nila. Yun. Kandon, daddy, sa Ilocos Sur?
Malapit yun doon sa ano, sa Sulo.
Sabi na eh.
Yung pinuntahan natin.
Yun, medyo...
Sira nila yung 30,000 to 40,000 na fork. Ano yung fork nito? Evo.
Ito, anong lugar nito?
Evo.
Hindi natin nakita. So yun, medyo hirap po siya sa nyog.
Medyo mabagal siya, mabagal.
And hirap siya sa nyog, oh.
Ayun, oh, mabigat masyado yung dala. Nako, mabigat masyado.
Hindi niya siguro kayang ihila yung...
Dapat tinataas yun sa may...
Nako.
Yan.
Ayan, tignan natin yung
Shout out sir. Yes.
Bensan Manabat.
Ayun, magaling. Magaling magpatalon.
Malakas yan, pangmalakasan ng drop.
Dito pala din magandang mag-video, guys. Ito, Davao City.
Mannequin lang.
So, ayun. Sumobra po yung talon niya, kaya
Tingnan natin.
yun. Medyo nakakatakot siya mag-ano.
Bawasan yung oras niya dun. Hindi siya marunong sa talon.
Ayun. Ayun, kaya niya. Kaya niya. Sadyang ano lang siguro. Ayan po yung Benjar! Ayan po yung player natin sa Cagayan kanina. Nice one! Galing ng talon mo ah. Ayun. Speaking of talon, dito tayo sa ano, maganda mag-video dito kasi pababa yan. Siyempre mabilis sila, tapos dito part. Tingnan natin sila dito. Wow, yun. Medyo muntik siya dun. Mabilis siya magpatakbo, guys. Magaling din magpatalon. Yun.
Ang talon niya. Oy, maganda. Kaso lang nag-over. Tapos fast box.
Yun lang, na-overshoot siya. Ganda ng talon.
Gamit niya ay Sagmit. Maraming Sagmit dito. Tapos Fox 32. Ito. Nakakalaga ng 30K yung Fox 32 niya.
Yun. Parang medyo
Tamaan din. Ayan, magaling siya dun sa jump.
magaling siya magpatalon. Easy.
Easy. Order.
Ayan! Ayan pambato natin sa Ilocos.
Ingat, ingat! Ingat! Ay, nandito si Ellsworth.
Uy, shit!
Ayun, nako, nag-sobra na over.
Yun lang. Yung ano,
Sige, banatan mo.
Bawi, bawi.
bilis ng ano neto.
Recover, recover, recover. Tatalon siya ngayon dito sa may crates.
Recover akon yun eh. Ayan, medyo yun.
Double, double!
Gan, pinatalon eh. Talaga sa ano ito. Sana
Karga, karga!
medyo hirap siya magpatalon sa bandang likod niya.
Nako, yung limited edition.
Ganda. Sige, sprint na lang yan. Nice one. Lakas. Ayan, pambato ng GenSan. Nakasagmit ulit.
Then nakamanto.
Ayan, di niya kaya. Mukhang bababaan niya to ah.
Minto siya, bakit?
Yun. Medyo hirap siya sa talon.
Apo, kumanto.
Sakit.
Bawi, bawi! Santos, oh.
Yun, galing ng ahon niya. Ganda.
Naka-Met Rival. A helmet. Tapos, tatalon siya ngayon, oh. Ako, talo pa bebe siya, pa bebe. Ilo, nakakit. Uy, naman.
Yun, galing.
Uy, hindi pala overshoot.
Grabe naman magpatalon parang Iloilo.
Ganda.
Albay, Albay. Albay yan.
Iloilo yan. Ay, Albay, pareho silang Iloilo.
Kulay black kasi ang ano. Yun. <laughs> Number 1. Ganda ng number niya. Ganyan yung mga number talagang dapat ano eh. Yan. Dream number. Number 1. Isang number lang.
Ng kalabaw yung jersey nila. Kasi mga kalabaw talaga yung jersey nila. Alam niyo, ginagawa ng
Ayan. Ganda ng number din, oh. Number 3. Yung mga number na yan, talagang ano yan eh.
daga, daga.
Maganda din ang patalon niya.
Benjar, alias
Ayan, Daysur ulit. Daysur. Anong Daysur?
Benjar.
Natin alam kung ano yan. Yun.
Din I R.
Ayan guys, Team QC, nalaglag ang battle. Tinalunan niya ako dito sa harapan ko. Yun lang.
Ayan, tumawa sila. Mike Rolando. Ayan. Yun, ako.
Yun, parang hindi niya pinatalon yung bike niya.
Ang bigat ng bagsak.
Parang hinahayaan na. Ganda ng bike. <laughs> Ganda ng bike.
Money to, ang gamit niya na po.
Kaso pinapa. Talon. Talon, talon. Yun, hindi niya ako tinalunan. Pag hindi ako nagbibideo, hindi nila ako tinatalunan. Pag hindi ako mag-video, ayun, ang taas ng lipad. Sakit. Wala na, may crack na yung S-Works niya. Ito guys.
Kuya, whip ka mamaya, kuya. Whip. Para naman may pang merienda kami dito.
<laughs> Talaga to si Benja. Ayan.
<laughs> Ito na, ride of
Yun. Na-whip nga. <laughs> Na-whip nga.
<laughs> Lumagatok, pre.
<laughs> Na-whip nga, Benja.
Kaya pa ba?
<laughs>
Kamano to siya. Oh, taga saan to?
Ayan na, hindi ko na na-video. Bayan. Ayun. Lumagatok na yung bike. Sabi kasi ni Benjar, i-whip mo eh. <laughs> Na-whip nga.
Ay, taga ano to? General Santos.
Jensen, taga dito. Ganda na bike niya, XCT.
General Santos, naka-XTC Giant.
XTC pala.
Oh, ang ganda naman ng talon.
Yun, ang ganda.
Uy, naku, sumabit.
Uy, yun lang. Medyo na ano, na mali.
Kuya, whip mo, kuya. Napelo, napelo. Whip, whip. Whip daw.
I-whip mo.
Whip. Mayonnaise whip.
<laughs> Whip cream.
Whip, whip.
<laughs>
Yeah.
Wala, nahiya siya, guys. Ayun yung BFF natin. Andyan si Super Lexi. BFF. Naki BFF. So, ayan. Papakawala na po ang 16-17 na girls. Andyan na yung pambato natin sa La Union, si Crystal Galinato. Yes! So, kahapon, ayan, si ano, Lexi ang defending champion natin. Pangalawa, si Ashley. Yung nakakit na kulay blue. Ganda. May isa pa, may isa pa. Oh, may isa oh, bikers!
Dito tayo, tingnan natin. Banderboy. Talon niya, oh, hindi nagpipreno, kaso na-overshoot.
Ano to?
Kuya, whip mo, kuya, whip. Whip, whip, mayonnaise whip.
Watch me whip, watch me nay-nay. Anong lugar to? Balayan. Number 5. Ganda ng number.
Galing po sila dito. In fairness, sa mga taga-Tuguegarao.
Yun. Nay, tumawag na naman. Connecting na <laughs> naman yan. So, yun guys, ito, papakawalan na po. Ang unang rider natin is from naka-yellow. Candon siguro to. Si Lexi. Dapat may ano tayo, may pahay tayo kay Lexi. Super Lexi!
Mukhang, ayan. Oh, Lexi, may video ka dito, Lexi. Wag, ano ka, whip ka, ah. Ayun, Candon yata tong nauna. Ganda ng bike. Ay, Davao pala to. Hindi, kulay blue ang Davao. Brown, ay, green ang Davao eh. Ayun oh. Davao City, yung naka-green sa harapan ni Cristel. Ayan. Yung naka-red dyan, si Cristel yan. Pambato natin sa La Union. So ito, pangalawang bibitawan. <clears throat> Davao din ata to. Tapos si Super Lexi na. Abangan natin si Super Lexi dito sa may bandang jump. Sana may pangiti tayo galing sa kanya. Ganda ng bib, oh. Yummy. Pinakawalan na po ang Super Lexi natin from... Taga saan si Super Lexi? Si Lexi? QC. From QC. Oh, hindi naman taga QC. Pero yung jersey niya is Team QC. Baka taga ano yan? Taga Tuguegarao City yan eh.
Pansitan ng Babang. Babang's Pansiteria.
Sa Tuguegarao.
Yeah.
Ito, unang binatawan sa Davao pala to, Davao. Davao Oriental yata, Davao. Yo, ganda ng bike, yummy. Kaya nga, parang ano ko na yan eh. Sponsor siguro. Yun, hindi niya kayang magpatalon. Kaya ano, go with the flow ba? Davao City din po itong pangalawang rider natin. Oh, ganda. Smooth oh. Galing! Galing naman. Galing magpatalon.
Taga Parañaque.
Parañaque pala to. Parañaque. Kakapares kasi sila ng jersey ng Davao. At ano. Yung. Nay, iba yung tumunog. Ano to, sir? Para saan to? Po?
Tinap mo.
Ayan, nandito na po si Super Lexi. Yun, binaba ang upuan. Talon. Yo, oy, say. Medyo, ano.
Ah, yung cornering yun ang malupit.
Ayan na talaga.
Number 89, Super Lexi David.
Number 89, Super Lexi in the house. Dito na po tayo sa may ano. Yo, ganda. Ganda ng bib nila, guys. Parang talagang alam mong pagmamahalin yun eh. Yun. Defending champion po natin dito sa 16-17 na women's. Nice one. Galing. So, ayan na po yung eroplano namin galing Tuguegarao City. Shout out sa inyo guys na pagdaanan din namin yan. Ganito palang feeling na nakikita niyo kami. Yun. Nakaka-touch pala. Ayan na. Next rider. Medyo hirap siya sa talon-talon guys.
So, from CMCA, ano yan? CYMCA. Char, hindi natin alam. CMCA, hindi natin alam. City of Manila. Hindi ko nabasa, guys. So, hirap po siya dito sa bandang talon-talon sa may nyog. Yun lang. Madaming time ang nakukuha sa ganyan. Ito, another player ng 16-17, guys. From Candon City, Ilocos Sur. So, hirap din po siya sa may nyog banda. Yun. Yun talaga to si Ashley. Malakas to eh. Hindi ko, taga saan yan? Magaling magpatalon to, guys. Yun. Easy. Yun. Binasic lang. Talaga. Ayan po, number 19 from Team Cagayan. Galing pa pong Luzon yan. Talaga, kalabaw natin to eh. Pamanok namin yan. Talaga, 16-17 na boys. Ito, kalaro niya si Reinhardt Galiema. Ayan o.
Nandito si Fred, naputol yung kanyang kuko.
<laughs> Ayan. Partida yan. Partida pa niya. Natanggal pa yung ano. Kaya natanggal. Ayan na, ayan na. Medyo hirap siya sa patalon niya.
Yung dropper, yun yung importante dun sa dropper kasi naibababa mo yung upuan. Okay. <laughs> Sumabog sa ulo. Nga siguro na biyahe.
Talaga ito.
Meow meow ngayon, pumapanay-panay,
Dahan-dahan lang dyan. Huwag ka lang madisgrasya. Yun. Yun. Nice one. Sige, sige, sige.
Meow meow, whip, meow meow.
Sige. <laughs> Reverse. Ay, reverse. Recover, recover.
Meow meow, whip, backflip.
Yun. Sige, let's go. Saan na lang yan? Isang ikot na lang. Naku, medyo
Walang tubig-tubig yan, oh.
talaga.
Sa akin, sir. Ayaw niya, arte yan.
Sige, sprint!
Pampatagsin lang.
Yun talaga. Nice one. Ayan, pambato sa tabok natin, guys. Si Reinhardt talaga to. 95. To. Galing kay ano to, Cajun. Yung bike niya, galing kay Cajun to. So, ayun. Papatalunan niya ba? Yun. Pinakitaan tayo ng magandang talon. Ganda ng cornering. Ayan. Yun. Sige, konti na lang. Bilis.
Ge.
Nice tab talaga. Mga kalabaw din yan, mga taga-tabok. Robot.
Yan na guys, Peter Di Manaay na guys. Abangan nyo si Peter Di Manaay guys.
Aljun.
Yan na guys oh. Si Kuya Earl yan guys.
Wala pa. Aljun.
Yun oh.
Tapos na ba
Dito kami sa may pag-anuhan guys. Try namin pag-whip. Yan na si Manaay guys.
Ni Aljun.
Para makapanood ng live. Oy. Kuya, whip mamaya! Manaay guys.
Eh kasi
Kuya, whip! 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 Whip!
Whip, whip, whip!
Whip!
Whip, whip, whip! Whip, whip, whip!
Talaga. Grabe naman tumorder talaga.
Si Aljun na lang mamaya mag-whip yan.
Galing.
Manaay guys. So ayun guys, papunta tayo kay... Excuse me po. No, my baby guys. Papunta tayo kay Benson guys kasi tignan niya daw yung video sa cellphone natin guys. Oh, shout out.
Hi! Shout out Pedal Pusher.
Taga saan kayo idol?
Shout out sa mga pedal pusher dara.
Yun.
Bunal Tinampa.
Hindi ko naintindihan guys. Okay lang yan. Pupunta tayo kay Fred guys. Hello po. Ayun sila guys oh. Wait lang, wait lang. Pa-shoutout daw sila guys. Oh, idol, shoutout.
Ng GenSan.
Oh, MBAC GenSan guys. Ikaw idol.
Shout out kay Joshua Miller dyan. Ingat ka palagi, idol.
Yun, okay na yan guys. Pokari guys. Na guys. Excuse me po. Mga bike nila guys, puro carbon. Firebox. Hindi ko alam kung anong carbon to guys. So ayun guys, kasama na natin si Kalabaw ng Lalo guys. Ay, ang cute-cute niya.
Nagrigat derota.
Narigat.
Nagrigat.
Ni Sir Julius guys. Oh, may stress na ni Sir Julius guys ni.
Stress na kante makaala ti medal.
Aman.
Bagasera.
Aman, makala kami. Assistant coach namin guys, si Sir Julius Tamayo.
Ore taki lang. Taki.
So ayun guys, ayan na, nagpawarma na si Fred kasi pupunta niya daw si Lexi.
Pas.
Pas nga. Shout out sa jowa ni Fred. Si i-drop name ko.
Madi ah.
Drop.
Secret lang.
Secret lang.
Okay na na. Nagrigat guys.
Apay marigatan ka.
Okay na, sinugat mo di sa ka. Sinugat.
Hindi taon pa.
Nikat na di ko guys.
Haan, siyak kay Jay, ang siyak AJ.
Okay na, yeah.
Intan, picture. Bye-bye na guys. Ayan guys, shoutout sa asawa ko.
Pasikat.
Ang hirap pala ng LDR, namimiss na kita.
Pasikat yan.
Hi guys, nandito pa rin kami guys. Mainit na guys. Punta tayo maya kila Davin guys. Hintayin ko lang yan oh, pabebe kasi ano. Yan, pabebe yan guys. So ayun guys, nahuli si Benjar sa cornering. So ayun guys. Ayan na guys. May disgrasya guys. Jansen, ikamat mo kayang bayatin eh. Di na kaya, bunny up.
Ano na itong balikan niyo?
1-2 ang kukunin dito na.
Ano na? By groupings na, by 4.
Top 2 lang kukunin dyan sir no?
Ha?
Top 2 lang.
Hindi ko alam kung top 2 or ano. Hindi ko alam kung top 2 or top 1.
Wala na.
Yan guys.
Hindi pa po sila nag-start.
Si Benja, nalaglag na.
Mamaya pa po sila. 14
Matinag ni Benjar guys ni. Madisdis mo yan sa amit.
Uwen.
Yes sir.
Yung category po is 14-15.
Tas J talaga guys.
Hi, Lance Francis. Francis? Lance Fritz. Mag-hi si Kuya Nico sa'yo.
Abangan natin dito.
Eh.
Ingat kaya lagi dyan.
Team Tabuk ang ano dyan.
Ano sabi niya?
Hi, Lance.
Hi kuya ko, shout out.
<laughs> Ingat kayo lagi. Kami ngayon.
Yan kung sinong makalamang.
Ayan na guys.
Yung pera namin sa
Kay
Malolobat na yan.
pagkain, parang
Cade tayo guys.
Sayang, hindi ko nadala yung extra battery.
Side bet. Side bet ako kay Cade sir.
lobat na ako, guys. Kawawa na.
Uy.
Yan na, nakita na.
Naku, nag-lose ano siya.
False start.
False start.
Hindi, mahabol siya yan. Mahabol niya. Mahabol si Ethan, guys.
Ayan na guys.
Guys, sana hindi mahabol si Ethan.
Ayan na guys. Ethan! Palagtum! Nice one!
Ethan, dahan-dahan lang! Yan, yan, yan!
Yun o!
Nice one!
Yan, yan, yan!
Nice one!
Karga!
Nauna ka!
Karga!
Nauna ka!
Nice one!
Nauna si Ethan, guys!
Sige, karga! Karga!
Dahan-dahan lang! Oh!
Oy! Nice one! Paltugam!
Wala, guys. Nadisgrasya tong ano, isa. Kuha ni Ethan, guys. Sa false start na siya.
Yan guys.
False start na yun ha, pero sanayin nyo.
Nagkikip sila sir, nagki-clip in pa rin ako. Naba, hindi mo
Nakangiti pa rin siya guys.
Talo. Natalo tayo.
Okay.
Shout out mo si Zian Ramos.
Shout out Zian Ramos from. So ayun guys, andyan si Kuya guys, nagpustahan kami ng candy. Pero sa akin pa rin tong candy kuya. Thank you. Ang babait. Anong pangalan mo kuya?
Hi, I'm Kuya Za.
Kuya Za. And you kuya?
Jason.
Jason. You kuya? Thank you po. Ang babait ng mga taga GenSan. You know.
May we meet again.
Opo. See you around po.
Around.